Mga kabayan, may sikreto akong ibabahagi sa inyo, isang pangmalakasang sandata para mas gumanda ang buhay ninyo. Sa trabaho, negosyo, o pag-aaral, pwede kayong umangat gamit ang A I o ArtificialIntelligence. Isipin nyo, automatic na pagbabayad ng bills, instant na school reports, at bonggang marketing ideas. Parang magic, di ba? Pero bago tayo ma-excite ng sobra, paano nga ba ito makatulong sa ating mga Pinoy? Dito sa video na to, alamin natin kung paano ginagamit ang A I sa araw-araw. Kaya tutok lang, eto na ang A I one oh one para sa atin. Ano ba talaga ang A I? Simple lang, ang ArtificialIntelligence, o A I, ay parang utak ng robot pero nasa computer. Parang may computer program na natututo mag-isa base sa mga information na binibigay natin. Parang nag-aaral din, pero mas mabilis. Kaya nitong mag-analyze ng data, mag-solve ng problema, at magdesisyon. Parang tao, pero high-tech. At dahil matalino ang A I, marami itong kayang gawin. Pwede itong maging digital assistant na laging handang tumulong. Kahit anong oras, kahit anong araw. Kaya malaking tulong talaga ang A I sa buhay natin. Para sa mga freelancers o remote workers natin, alam kong mahirap ang maraming deadlines. Kaya swerte natin at may A I na. May mga tools tulad ng ChatGPT na parang personal writer mo. Pwede mo siyang utusan na gumawa ng emails, reports, o scripts. At hindi lang yan. Kung online seller ka, may A I-powered design tools tulad ng Canva para sa mga social at professional-looking graphics. Kahit hindi ka graphic designer, kaya mo na. Ang A I ay parang extra hands para mas maging efficient at productive ka. Ang resulta, mas mabilis ang trabaho, mas malaki ang kita. Chapter three. Aral-aral din pag may A I. Good news para sa mga estudyante. Kung dati, kailangan pang magpuyat para sa research at assignments, ngayon, mas madali na dahil sa A I. May mga tools tulad ng Google Scholar na parang walking encyclopedia. Type mo lang ang topic at boom, instant information na siguradong tama. At para hindi ka mahirapan sa pag-edit ng essays at reports, may Grammarly na magko-correct ng grammar at spelling mo. Parang may personal tutor ka, kaya sa tulong ng A I, mas masaya at less stressful na ang pag-aaral. Mas may time ka na rin para sa hobbies at bonding with friends and family. Chapter four. Negosyong Patok Gamit ang A I. Para sa mga may maliliit na negosyo, alam kong challenging ang mag-manage ng lahat, mula sa inventory hanggang sa marketing. Pero huwag mag-alala, nandito ang A I. May mga A I-powered tools tulad ng QuickBooks na kayang mag-track ng expenses at sales mo. Hindi mo na kailangang mag-compute manually. May mga tools din na mag-suggest kung anong produkto ang mabenta at paano mo mapapaganda ang marketing mo. Sa tulong ng A I, mas organized at efficient ang negosyo mo. Mas mapagtutuunan mo rin ng pansin ang pag-improve ng products and services mo, at siyempre, ang pagpapasaya sa mga suki mo.
Outro, A I kasama mo sa progreso. At diyan nagtatapos ang ating A I one oh one. Sana marami kayong natutunan tungkol sa ArtificialIntelligence at kung paano nito mapapadali ang buhay natin bilang mga Pinoy. Kung gusto mo pang matuto ng iba pang paraan kung paano makakatulong ang A I, i-like at i-share mo na ang video na to. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Pinoy A I Pro para sa iba pang tips and tricks. Hanggang sa muli, kabayan, gamitin natin ang A I para umangat.